Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawang Palaweño sa China arestado dahil umano sa espionage. Dating Pangulong Rodrigo Duterte nasa kustodiya na ng ICC sa The Hague. Mga supporter at opponent naghintay sa kanyang pagdating. Limang Chino sa Pasay arestado sa kidnapping, illegal na droga at illegal possession of firearms.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Kinumpirma ng pamahalaang panlalawigan ng Palawan nitong Miyerkules na dalawang dating iskolar ng Hainan Government Scholarship Program ang inaresto ng mga otoridad sa China noong nakaraang taon. Ayon kay board member Ryan Maminta, nakumpirma ng Konsulado ng Pilipinas sa Guangzhou ang pag-aresto sa dalawang lalaki dahil umano sa espionage. Hindi naman isinapubliko ang kanilang mga pangalan. Hinihingi ngayon ng kanilang pamilya ang tulong ng lokal at pambansang pamahalaan. Parehong nagtapos na sa scholarship program at nakabalik sa Pilipinas ang dalawa, ngunit bumalik sa China bilang migrant workers matapos makatanggap ng trabaho. Noong November 2024, unang kinumpirma ng konsulado ang pagkakadetene ng isa sa kanila. Noong February 2025, napag-alamang may isa pang dating scholar ang inaresto. Tiniyak naman ng gobyerno ng Hainan na poprotektahan ang kanilang karapatan at magbibigay ng regular na update sa kaso. Dumating na sa The Hague si dating Pangulong Rodrigo Duterte at kasalukuyang nasa kustodiya ng International Criminal Court o ICC. Kinumpirma ng Embahada ng Pilipinas sa the Netherlands na lumapag ang sinakyang chartered flight RPC 5219 ni Duterte sa Rotterdam Airport nitong Miyerkules ng hapon oras sa Europa. Inilipat siya sa ICC Office of Registry ng mga kasamang otoridad mula sa Pilipinas. Ayon sa embahada, agad siyang sumailalim sa medikal na pagsusuri sa ICC Detention Center matapos ipasa ng kanyang personal na nurse ang impormasyon ukol sa kanyang kondisyon sa ICC Medical Team. Samantala, may mga nagtipon-tipon naman ng mga taga-suporta ng dating Pangulong Duterte at ibang mga nasa panig naman ng mga biktima ng EJK ang naghintay sa kanyang pagdating sa the Netherlands. Arestado ang limang Chinese sa kasong kidnapping for ransom ng kapwa nila Chinese, iligal na droga at paglabag sa batas sa baril sa Pasay City kahapon. Ayon sa Pasay City Police, isang 32 taong gulang na Chinese ang dinukot at hinihingan ng 500,000 pesos na ransom. Agad na nagkasa ng entrapment operation ang mga otoridad upang sagipin ang biktima. Sa pagtakas ng mga suspect, nabangga nila ang isang 27 anyos na motorcycle rider na kalaunay binawian ng buhay. Na-recover sa mga suspect ang 152.4 grams ng ketamine na nagkakahalaga ng 761,000 pesos, dalawang .38 caliber revolver at 11 bala.
Dinala sa PNP Crime Laboratory ang mga ebidensya para sa pagsusuri habang nasa kustodiya na ng Pasay City Police ang mga suspect upang sampahan ng kaukulang kaso, kabilang ang kidnapping, illegal possession of firearms at paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.